Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Uh, kami po ang naatasan ng Team United O F W Charity Group na iba, uh, ipamigay itong mga nabiling grocery na kanilang uh, renovate para sa ating mga charity beneficiary. Ayan. Ako po si Kuya Jer Arboso Bicolano. Ayan, two point seven. Uh, umpisa na po namin magbalot ngayon para sa tatlong pamilya na aming pagbibigyan ng grocery. Uh, atin po munang pasalamatan ang mga nag-sponsor sa grocery na ito. Unang-una ang aming founder na si Ma'am Liway Sanchez Mix Vlog. Pangalawa si Sir Johnny Lakay Vlog. Jesus Christ Love and Care Ministry. Yan si Ma'am Lani Wonder Woman. Your Bicolana Vlogs. Pearl Angel Mix Vlog. O F W Mangyan Vlogger. O F W Mangyan Vlogger, Jose Reyes Vlog. Ang inyo pong lingkod si Kuya Jer Arboso two point seven at si Ate Jo Vlog Bicolana. Ayan, si Ma'am Alicia Bataray, Ma'am Single Mother Journey, Ma'am Lovely Anggong, Dix T V, Lily T V zero four zero six, Lisa six seven Vlog, at ang bago naming uh, member si Ma'am Lisa six seven Vlog, Hawak Kamay Channel. Ayan guys, please follow, like, and share ng aming mga officers and member. Ayan, ang aming pong goal ng Team United O F W Charity Group, support one vision, one goal, to God be the glory. Ayan, samahan niyo po kaming mag-repack ng grocery. Dapat
Ah.
Ayan guys, oh, sinandoming pa yung binili namin bigas. So, matagal, matagal na pong nagcha-charity ang aming group. Ano nilagyan kong isa?
Ito, ito, dalawa pa. Isa pa.
Itong tag eight kilo. Ang dami na rin.
Ayan, natapos na po natin ano yun yung bigas at sa tatlo. Yun namang ano, ayan. Ito po ay anim ang laman. Kada isang pack niya is anim. Ayan, ayan, ayan. Ito naman po ay sampung piraso ang laman. Ayan. Ayan. May nanalo na mga kababayan. Ayan ang aking ano. Ayan. Ayan. So, marami po ang laman, anim-anim. Kasi mas discounted po pag per pack ang kuha. Ayan. Hmm. Ito, lalagay na natin sa
Ano ang gagawin? Divide by three.
ayan, sa ito. Ayan, guys. So, isunod natin yung biscuit. Ah, yung kape. Ayan, Nescafe. May, meron din po itong kasamang asukal. Ayan, ayan. Then, isunod natin yung, meron po tayong corned beef, guys. Ayan. Oh. Pwede isang corned beef. So, pwede itong ihalo sa gulay para ano, may, may sustansya tayong makukuha. Hindi yan puro lang corned beef. Ayan. Ito naman po yung Skyflakes. Ang laman po ng isang Skyflakes ay sampung piraso. Then, isunod natin yung sardines. Ah, gatas pala, gatas. Ayan. At ito po ay buy ten, one free. Ito, naka-discount pa tayo ng isang piraso. Then, yung sardinas, taga-anim. Mm. Mm. Sa anim na piraso po yan.
Ito, tag, ano na to? two, four, eight, ten, twelve,
Ayan, for sure, tuwang-tuwa po ang ating mapagbibigyan nito.
Meron pong gatas sa liig. Sa liig.
Ayan. At sana po ay huwag magsawang magbahagi ng biyaya ang ating mga sponsor. Nasa labing pito po lahat ang ating sponsor, guys. Ang dami rin pala ng laman. Marami din po ang laman ng isang plastic bag. Ayan, sugar. Ayan, sugar. Ayan. So, ang ilalagay na lang po natin ay, ayan. Ang dami po, ang dami po talaga. Jackpot. Jackpot ang makakakuha ng ating grocery pack. For sure, mas matutuwa ang pagbibigyan natin.
Videohan mong malapitan ang mga laman niya. Videohan mo isa-isa, malapitan. Hindi yan kita sa malayo.
Ayan, ihatid na po namin ang grocery sa aming uh, charity beneficiary. Ayan, ihatid na po ni Ate Jo. Ayan po, ihatid na natin ang grocery pack para sa ating charity beneficiary na isang P W D na uh, putol ang isang paa. At balot vendor, Pinoy vendor dito sa C A Las Piñas. Tara guys, samahan nyo kami sa kanyang bahay. So, bali nangungupahan lang po siya dito.
Ayan guys, dito na tayo kay Kuya. So, bali, nangungupahan lang po siya dito sa maliit na kwarto. Ayan. So, bali po yung kanyang pamilya nasa Bicol at yung kanyang tatlong anak. So, tuwing December lang po siya umuwi. Ano nga kuya ang kompleto niyong pangalan?
Rolando, Rolando po.
Rolando
Ito kayo na.
Nazareno.
Ah.
So, ilang taon na po kayo?
thirty-nine.
thirty-nine. So, ano pong nangyari sa isa niyong paa? Lagay niyo talaga.
Hindi po.
Pa paano pong nangyari, kuya? Paki, pakikwento sa amin, paano kayo na-aksidente?
Saan po? Saan po?
Nasagasaan. Ilang taon po kayo noong masagasaan ka?
Dos, ano, dos. Dos años po.
Oh, seven years old.
Bata pa.
So, ano ka pa pala noon, binata?
Oo, oh, ano pa lang.
Ayan po siya, yung na-scout ni Kuya Jer na walang paa yung isa. Magkano upa mo dito, Kuya?
So, ayan, ito.
Pa?
Magkano upa nyo rito?
Tatlo po.
Dito, tatlong libo na. Ang liit-liit.
Ano na rin, kasama na yung ano, tubig sa kuryente.
Alahatan na.
Ah.
So, ayan, si, ito pong bigas is mahigit, mahigit na rin po yan, walong kilo. So, ayan. Ah, ayan po yung mga noodles. Marami-rami din. So, hindi naman po kayo nahihirapan pag kayo naglalako. Kasi minsan, nadaanan ko kayo, nadadaanan ko kayo sa kalsada. Rain or shine, tuloy-tuloy po yung pagtinda, no? So, ayan, ayan po, putol po ang kanyang isang paa. So, na-aksidente daw po siya noong labing dalawang taong gulang pa lang.
Ayan, maraming mga bata na nanonood. Doon na muna. <laughs> Saglit muna mga. Ayan, ayan po, ayan po. Ang daming mga bata. Ayan, mga... Ayan, shoutout kayo sa Team United O F W Charity Group. Ayan, ang daming fans ni Kuya. Kuya Nonoy. Kuya Nonoy pala ang tawag sa kanya. Sige na anak. Doon na muna kayo. Ayan, na uh, kagigising lang ni Kuya Noy at atin na pong naabala para <laughs> ipaabot ang inyong tulong ng ating mga busilak ang puso. Uh, kami po ay naatasan lang ng Team United O F W Charity Group na ipaabot ang food pack na ito. Ito po ay panimula pa lamang na tulong natin kay Kuya. Ayan, ayan po ang kanyang saklay na kadalasan niyang gamit sa pagtitinda. So, bali ilang taon na po kayo nagtitinda ng ano?
Ano po?
Ng mani, ayan.
nineteen years.
Ilan?
nineteen.
Ah, nineteen years na.
Hmm.
So, nineteen years, ilang taon na po kayo dito sa Las Piñas na
Ano po? Tagal na rin.
tagal na rin? So, buti at ano, paano niyo po nakilala ang inyong may bahay?
Sana po, sa bahay lang kasi po namin yan sa ano. Dati kasi sa Krista ko natira.
Apo.
Sa Mapayapa.
Hmm.
Kasi yung pandemic, kaya napalitan ko dito.
Oh.
Kasi mula ko ng pandemic, isang taon, nung nirahan ko.
So, ilan na pong, ilang taon na kayong kas- nagsasama ng inyong wife?
Ah, twenty-one years na.
Ang tagal na rin pala. So, ilang taon na po yung panganay, panganay niyo?
Ano ba, fifty?
Sa loob, para squatter po kasi dito, kaya pasensya na kayo mga kababayan. Ayan, ito po yung, pakita niyo nga kuya yung mga paninda niyo. Okay, ito. Ito po, bit, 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 bit niya to lahat. At siya nagtitinda.
Ano ba, ano?
So,
Pugo.
talagang, magkano naman po yung kinikita niyo sa isang araw?
Hindi sa tao, ano, ano po? Ano ano?
Wala akong bakal.
one hundred, seven hundred, ano?
Ah, so, ano po, ah, magkano po ang inaabot ng ganitong kapital?
Ako nakakitumbra ko eh.
Ano pa? Yung,
Lahat-lahat na po, lahat-lahat na. Magkano po ang inaabot ng puhunan ninyo sa...
ano, nasa dalawang libo rin na.
Wow! May ano ka na niya?
Okay. So,
Hmm.
May ano tawag doon?
inaabot na pong dalawang libo ang puhunan dito ni Kuya.
May ayuda.
So, hopefully, malay natin. Ah, pagkatapos po, pagka,
May ayuda ka ah.
Malaki na to ng ano mo, ah, presto mo ah.
pagka nabenta na po ninyo ito, sa kanya nire-remit ang
Nung nasunog eh, nung hindi pa sunog, ang liit lang eh.
puhunan na dalawang libo.
Si Ate Glo, di na nakabalik yan ah.
So, rain or shine po ay, ayan.
Ganun siya mo.
Ayan, rain or shine po ay, nakikita ko siya lagi sa
Ah, kayo dati nagbibigay ng sa'yo ng itlog. Naalala mo ako.
Ah, oo.
kalsada na nagtitinda.
Noon. Oo, na may tindahan ako
Ayan.
Pandemic.
doon.
Ayan yung mga mani na
Oo,
Ayun yung anak ko na naka.
binili niya.
Yung kandila.
Tapos yan, chicharon.
Si Ate Glo, si Ate Glo nag sa amin.
Mm-mm. Yan po yung kakainin yung mga Pinoy na
Kilala, pinakilala Ano yan? Binigyan.
para kasi mag-aano na rin siya, ma
Ano po, kaso na rin po.
mag-aasikaso na ng kanyang mga paninda. So, napakaliit ng kanyang tirahan pero dahil sa lang po siya, so okay na okay na ito. So, bali, nasa looban po sila nangungupahan. Ay, tikman natin yung ano, yung panindang mani ni Kuya.
Ay, yan, yan.
Luto na ba yan?
Ay,
Alato na po yan.
Alam.
luto na daw. Ah, tikman mo daw.
<laughs> Uy, bayaran mo yan.
Ah, papak ah, papakyawin na natin ang mani.
<laughs> Binamano.
Ang mani ni Ate Jo. Ate Jo Vlog. Ah, okay.
Uy, bayaran mo yan.
Ay, bawal nga pala ito sa iyo. Bawal, o ayan. Tikman natin ang ano. Pretty daw to. Pretty. Mm. Masarap talaga ang maning babad.
Nauubos siya, kuya, mag, ano, maghapon, magdamag?
Gabi po ako, nag-uumpisa po ako alas singko ng hapon.
Ah, alas singko.
Hanggang alas dose, alauna. Yung araw na rin ako, yung araw na.
Ah, hanggang alauna ka ng hating gabi?
Ako, alas dose, madaling araw na.
Oh.
Ano paggawa nito yung parang toothpick?
Ano po yan? Binili ko yan ganyan na po.
Ah.
Ano yan?
Yung binibilad.
Bali bagong luto ko na lang.
Pero mas malaki ang tubo pag sarili mong laga.
Ah, yan.
Buti hindi ka niloloko ng mga minsan, madadaanan mo nagiinuman.
Kilala kilala rin ako sa inyo kasi kilala ko yung singers.
Nakihalos kilala ka na rin ano. Araw-araw ka rin na.
fifteen years na ako sa hanap buhay nila.
Ayan, si Kuya Jer. Pinupaka na yung ano, mani.
Nakikain ng mani. Hindi na nakakain kasi ng mani.
Matam.
Bilis, ano, ikaw nga una eh.
Kuya Jer, maubos yung mani ni Kuya. Wala na siyang paninda.
Hmm, may bayad to. Dito po rin.
Ah, may bayad yan. Ano masabi mo, Kuya Jer? Ano, masarap ba?
Hmm, sarap. Lalo na pag libre, masarap.
<laughs> Ito po ang kanyang bahay. Tatlong libo daw ang upa. Ang liit po. Ikot lang, lababo, C R. Tapos ito na, dito na po sila nakahiga. Ayan, dyan sa naupuan ni Kuya Jer, dyan na sila nakahiga.
Siya lang po dito mag-isa. At yung pamilya niya po ay nasa Bicol. Doon na po nag-aaral.
Saan kayo, Kuya, sa Bicol? Ah, taga Sorsogon.
Yan po sa aming sponsor ng Team United O F W Charity Group. Bali, labing pito po kaming members. Unang-una po ang aming founder na si Ma'am Liway Sanchez Mix Vlog, Johnny Lakay Vlog, Jesus Christ Mini Love and Care Ministry, Lani Wonder Woman, Your Bicolana Vlogs, Pearl Angel Mix Vlog, O F W Mangyan Vlogger, Jose Reyes Vlog, and Kuya Jer Arboso two point seven, Ate Jo Vlog Bicolana, Alicia Bataral, Single Mother Journey, Lovely Anggong, Dix T V, Lily T V zero four zero six, Lisa six seven Vlog, Hawak Kamay Channel. Our Vision ng Team United O F W Charity Group, support one vision, one goal, to God be the glory.
Hinigugma, adunay kausaban. Mahanaw man ang kalangitan, mahumas man ang kadagatan, ang gugma mo.